Ito po ang Sitio Dike. Yan po, kahit isa pong project na Mega Dike, wala po kayong makikita.
Construction of road dike along Mag-asawang Tubig River, Sitio Dike, Barangay Apitong, Section, Naujan, Oriental, Mindoro, na na-award sa Elite General Contractor and Development Corporation, one hundred ninety-two point nine nine million pesos. Completed na po ito. Ngunit, nang puntahan ng aking team, wala po silang nakitang proyekto sa Sitio Dike. Wala pong flood control na ginawa noong nakaraang taon.
Meron pala pong proyekto ang barangay namin, subalit hindi naisagawa. Pati barangay namin ay nagamit sa ganitong mga pangyayari.
Nasaan ang halos one hundred ninety-three million na pondo sa Sitio Dike noong twenty twenty-four? Eksakto ang lokasyon na aming pinuntahan sapagkat consistent ito sa coordinates na nakalathala sa D P W H at sa Sumbong sa Pangulo website.
Kahit po ilang beses akong tanungin, lagi ang sagot ko po'y wala. Dahil ito po ang Sitio Dike. Kitang-kita naman po ng ating mga mata, wala pong project na nakalagay.